So Lods, ipapatag tayo na. Naglalagay na tayo ng graba. Ah, uh, Lods ha. Lalagyan na natin ng graba. Padiretso yan. Hmm. Diba? Kaya manood lang kayo lagi. Lalagay na tayo ng graba.
Ay, ano naman lang. Ano, nagatayo na sila.
Whew. Nakakapagod, Lods. Dito pinagpapawisan ako, pero dun hindi ako pinagpapawisan. Masarap mapawis dito. Tignan nyo guys. Pinagpapawisan ako rito. Sarap ng pawis. Ayan, nakita nyo naman yung gawa namin, oh. Ang haba na niyan. Tatapusin namin yan. Lalagyan pa namin ng forma ngayon yan. Kaya <laughs> guys, panoodin nyo lang lagi, oh. Si Daso, oh. Nasa dulo. Yan guys ha. Ayan pa lang nalalagyan ko. Mahaba-haba pa yan. Lalagyan pa yan. Nakikita nyo. Shoutout na lang po sa mga nagpa-follow, sa mga non-follow ko. Maraming salamat po. God bless po. Lagi manood ng YouTube channel. Meron na po akong YouTube. Salamat guys. God bless po sa inyo lahat. Boss Rico mapagmahal.